Hello guys, welcome to my channel guys. Bumili ako ng bangus dito sa ano, sa aming maliit na tindahan.
Ang butbot mo ano. Butbot mo.
Bacala Grocery. Ito yun guys. Bangus, milk fish. Ang price dito guys, two K D one fourth. Tapos yung sa ano, sa atin, nasa mga ano, sa atin, nasa mga tag two K D, two K D one fourth to eh.
Ayaw magtuo.
So sa atin one K, ang one K D sa atin one hundred eighty. So malaki-laki din ang ano, nasa mga four hundred plus. Hiwa-hiwain ko guys para magkumpletuhin namin. Isa-isa lang. Hiwa-hiwain ko lang siya. Parang siyang may ano, may color. Ala, grabe kagahi. Ang ano, putulin ko yung, grabe yung kagahi yung
Lami biya na paksiw ma, butangan ko talong.
um, talong. Paksiyaw na itong uban. Uban prito. Sawa pa sa. Hindi kasi maganda yung lagi kang nagpiprito kasi ano, yung tawag dito, mantika. Kailangan masarap din to sigang kasi mataba.
Hiwa-hiwain.
Putol-putulin ko. Putol-putulin ko para budget hanggang sahod. Kasi matagal pang sahod. Nasa kalating buwan pa lang tayo ngayon. Kasi minsan guys, gusto natin kumain ng pagkain natin sa Pinas. Kaya kailangan din tayong gumastos. Kung kailangan natin magtipid, makatipid naman kung gustuhin natin. Kakain tayo sa pagkain nila pero may time na gusto natin kumain ng pagkain natin. Wala kasi silang maliit guys, eh, mag-ihaw sana ako. Hindi naman pwede ito ihawin namin kasi sobrang laki. Eh, dalawa lang kami kakain. Hindi mauubos. Kaya ang gagawin. Mahal ng bilihin ngayon. Pati manok, gusto po. Gawa sa yung taas ng gasolina siguro ni. Ano yung lahat ng ano, mahal. Buti na lang wala akong sasakyan. <laughs> Buti na lang wala akong sasakyan. Eh may sasakyan pa ako, nako. Mulubi na nga sa load. Mulubi pa sa gasolina. Paita sa kinabuhi. Pait kay kinabuhi sa mga pobre. Basta pobre. Ganon. Day. Talagang ito lang naabot natin eh. Binigay sa atin ng Diyos kung ano tayo. Yun lang. Pasalamat pa rin tayo kasi may blessing. Ayan na. Natapos din. Napagkakapal. Kapal ng ano niya. Kaliskis. Kapal talaga. Yeah. Pero mo ka na na ang daing binili natin. one K D half. one K D half. Palibasa ito, two K D. Tatlong piraso lang siya. Dalawang kainan lang kasi maliliit. Bibi na bangus. Yung minarinate. Dalawang kainan lang. Ito, makailang kainan to kasi malalaki. Ilang beses to ulamin. So, hiwain na natin. Pa-slide. Kuha pa mo. Wala na lang ang bukog. Tigas talaga ba ang lukog? Matigas ang lukog. Ayan. Malinis na.
Gawin natin maliliit. Kasi yung mga buntot, yan ang i, ano natin, ipaksiw or ilaga, i, ano, sinigang. Ganito lang. One, two, maliit lang, manipis na ano lang. Three, four, five, six, seven. Seven, kahiwa. Ay, sandali, pinag-ano na siya. Ganito lang kaliit, guys. Nakasyam. Malalaman mo yung isda na fresh. Kasi ano talaga siya. Fresh pa talaga.
Tambok kay siya.
Mm-mm. Malaki eh.
Magpaksit ka na magsinigang.
Wala na tayo pangsigang dito, no?
Wala akong bangus.
Ito pa yung palit po yan gabi eh. Yung palit na sa luto. Sarap to pang paksiw, lagyan ng talong. Okay. Gusto ko sa ano. Tanggalin natin tinae. Eh, basin unyag na ay pait. Ayan. Natin tinae. Kasi basin na ay pait.
Dako, dugos niya, oh, dako kaayo. Iwan pang hasil. Malinis na. Ay, dako kayang dugos, oh. Ano?
Na.
Hmm? <laughs> Pag yan ang na, ano, napunit, nako. Oh, hmm, kumakain siya. Yan.
Don't video me.
<laughs> Yawa dong video mi. Kuyaw kayang kuan guys. English. Saan kaya galing niya yun? Don't video me daw. Hugas na tayo. Sige, hindi pa dumating yung matanda. Oh, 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 oh. Grabe kainit sa kuan. Tubig, unsa man eh. Ano to? Tuwa na, gutot. Kautot gyud in taon magkaon, paita mo na gyud eh. Sakit na to, baka dakaon, mangutot lang ta. Kasi inita ang tubig, guys. Oh, itong tubig nga malamig. Tiyo, ang sama. Ang dara ra ba?
Hi guys, I'm vlogging. Eh, init man di eh.
Ay. Init sa tubig. Ay.
Mura man kinilaw.
Sobrang init sa tubig. Lagyan ng cellphone ko.
Naluto siya.
Sobrang init. Guys, ilalagay na natin. Para malagay na sa freezer. I-arrange natin. Kasi para ano, para pagka nagkuha taglutoon, hindi tayo mahirapan. Kulang pa, day. Isa pa. Day. Sila.